Good afternoon everyone. For today's video, as you can see guys, nakakalungkot lang kasi malapit na kami maghiwalay ng aking si Buddy. Kaya so sad. Sobrang nakakalungkot. Kailangan ko na siyang bitawan dahil kailangan na pong paano ba sabihin to? Yun po kasing sasakyan na ng asawa ko, na iniwan ng asawa ko yung sasakyan niya, ay meron pa pong natirang loan na dapat bayaran. So, yun nga po, dahil nga po biglaan yung pagkawala ng asawa ko, kailangan kong magsakripisyo. Itong aking si Buddy na halos 10 taon ko na itong kasama, ay kailangan ko na siyang i-give up. Masakit man, pero hindi na advisable sa isang single parent na katulad ko na magdalawang sasakyan. Isa pa, talaga pong sagad. Ang hirap ng buhay ngayon dito sa Japan. Hindi naman pwedeng asahan yung natitira ko pang anak, yung isa bunso kong anak, dahil syempre ngayon pa lang nag-umpisa yung buhay niya. So, kailangan po talagang sakripisyo ang nanay Nakakalungkot lang kasi itong aking si Buddy ay ito po ay katas ng aking pinaghirapan. Pagod po yan sa pagtatrabaho sa pabrika for almost 10 years. Saktong 10 years. Ganun pala yun, no? Kapag ka yung alam mo yung gamit mo na talagang galing sa pinaghirapan mo, talagang pag nawala sa'yo, sobrang sakit, sobrang nakakapanghinayang. Pero wala po akong magawa, wala akong magawa. Talagang kapit sa patalim. Kung ibig ko sabihin, yung bang kailangan isakripisyo mo yung sarili mo para sa ikaluluwag ng sitwasyon. Dahil hindi lamang po iyon ang iniwang utang ng asawa ko. Hindi naman po sana magkakaganon kung hindi biglaan yung kanyang pagkawala. Pero kalooban ng Panginoon na mangyari ang lahat ng ito. So, kapit lang laban sa hamon ng buhay. Tulad niyan, tatapos lang ng trabaho, sobrang init pa. So, yun lamang po. Pasensya na po kung hindi nakakapag-live, hindi nakakapag-update ng video sa aking channel. Sana po maintindihan ninyo. So, yun lamang po. Maraming salamat po and be a blessing to others. Thank you for watching. Shout out po sa aking mga solid followers, solid subscribers, ang Team Nanay at sa iba ko pang mga friends. Maraming salamat po sa inyong palaging pagsubaybay sa aking channel. Malaking tulong po sa akin para sa aming kalagayan sa ngayon, sa kalagayan namin mag-ina ngayon. Talagang kailangan magbanat ng buto at magsakripisyo. Yun lamang po. Maraming salamat po. Thank you for watching.